Mga katakaw-takot, kung mayroong bumabagabag sa iyo, may mga nakakahilakbot kayong karanasan, i-share na yan. Huwag solohin. Huwag sarilihin, baka atakehin ka sa puso. Halika, kwentuhan tayo sa kasagsagan ng dilim. Baybayin natin ang kadiliman habang nakikinig sa nakakapanindig balahibo mong experience. Masarap ang kwentuhan habang tayo ay humaharurot sa takot, lalo pa kung hawak ko ang manibela ng lagim. Send na yang mga nakakasindak na stories nyo sa takawtakot at gmail dot com para naman makisigaw at makitakot na rin ang iba. Mga bata pa lang, sobrang close na kami ni Mimi. Magkapitbahay kami, magkaedad kaya, kami-kami din lang dalawa ang magkalaro sa village. Actually, isa nga lang ang yaya namin dahil naisipan ng mga parents namin na mag-share para sa salary ng nani namin dahil ang hirap makakuha ng kasambahay ng panahon na iyon, laganap ang kidnapping, nakawan at masaker. Kaya natatakot ang magulang ko na kumuha sa mga agency dahil namimeke lang naman ng dokumento ang mga papasok na yaya. Si Aling Karing ay matagal ng yaya ng mga angkan ni na Mimi, henerasyon na nila ang inalagaan ni Yaya Karing na namana din lang ang pag-aalaga mula din sa kanyang ina, lola, mga tiyahin. Kaya ganun kaklose ang pamilya ni na Mimi at pamilya ni Aling Karing na naging yaya ko na rin. Wala kaming sekreto ni Mimi mula sa pagkabata hanggang sa nagdalaga kami pareho. Minsan, nagkakatampuhan pero nandyan si Yaya Karing na nag-aayos sa aming dalawa. Para na kaming magkapatid ni Mimi at si Yaya Karing ang tumayong second mommy namin. Hanggang malaman ko na may leukemia pala si Mimi. Alam na din pala ng parents niya noon pa, hindi lang sinasabi kay Yaya Karing o sa amin. Kaya pala minsan namumutla siya, nanghihina at madalas hindi lumalabas pag niyayaya kong gumimik o mag-hangout after school dahil isa rin lang ang eskwelahan namin. Nagkaiyakan kaming dalawa nung pinagtapat niya sa akin ang sakit niya. Gusto kong pasayahin si Mimi, gusto ko siyang ilabas, gumala at mag-enjoy sa natitira pa niyang taon sa mundo. Pero bedridden na siya. Nangako kami sa isa't isa na di namin kakalimutan ang friendship namin, ang pinagsamahan namin. Actually, akala nga sa school ay magjowa kami at napagkakamalan kaming mga klosetang tomboy dahil kaming dalawa lang talaga ang magkasama sa mundo namin at bihira namin papasukin ang ibang classmates na gustong makipagkaibigan sa amin, lalo na ang mga boys. Pero wag ka, madami kaming crush sa school.
At iisa ang ultimate crush namin, si Leo, isang magaling na player ng high school team namin. Sa sobrang galing niya ay madaming girls ang nagwawala kapag nilaro ito. Ilang beses na din siyang nag-M V P sa palarong pambansa at U A P Juniors. Pero sa aming dalawa na lang ang lihim na pagtingin namin kay Leo dahil wala naman kaming panama sa mga naggagandahang lumalandi sa kanya. Noong graduate kami ng senior high, na-assign si Daddy sa Singapore at isinama niya kami ni Mommy para doon na manirahan. Doon na rin nila plinano na mag-college ako. Nag-iyakan kami ni Mimi nang magpaalam kami. Nangako kami sa isa't isa na huwag makakalimot kung hindi ay di namin patutulugin ang bawat isa. Biro pa naming dalawa. Sabi ni Mimi na baka mag-online course na lang siya ng college dahil di na niya kaya ang pumunta sa university. Nag-wish naman siya sa akin ng good luck sa magiging buhay ko sa Singapore. Makalipas ang isang taon, wala na akong narinig kay Mimi habang busy ako sa college life sa Singapore. Hindi na rin active si Mimi sa social media, kaya nahirapan akong maki-update sa latest tungkol sa kanya. Nagmi-message naman ako sa mga classmates namin nung high school pero wala silang balita. Hanggang sa nakaligtaan ko na ring mag-update tungkol sa kanya dahil sa sobrang busy na ako lalo na nang graduate na ako ng college at mag-start ng trabaho. From Singapore ay nagkaroon ako ng offer sa Japan ng work at lumipat na ako roon. Siyempre mas malaki ang compensation package. Noong nasa Tokyo na ako, niyaya ako ng isang office mate kong Haponesa na manood ng local basketball league dahil madami na raw Pinoy na imports at magagaling. So ako naman bilang suporta sa team niya, sumama ako. Nag-enjoy naman ako sa panonood ng laro, lalo na sa isang Pinoy na import. Pamilyar sa akin ang hitsura at galing sa paglalaro. Tama nga ako, si Leo nga. Naglalaro sa Japan B-League. Tinitilian na rin siya ng mga Haponesa sa venue. Parang kailan lang, dalawa kami ni Mimi ang tumitili sa kanya, kasama ang iba pang fans niya sa high school. Big shot na pala si Leo. Kaibigan pala ng office mate kong Haponesa ang isa sa coaching staff, kaya after the game ay niyaya niya ako sa dugout para makilala niya daw yung Pinoy import, at nang makilala ko rin daw. Medyo nahiya pa ako pero pinagbigyan ko. Baka naman di ako maalala ni Leo, kaya okay na rin kung sakali. Nakangiti si Leo nang makipagkamay sa akin. Kabayan, agad na sabi nito. Oo, naman.
Anong akala mo, ikaw lang ang import dito, biro ko sa kanya. Nagkatawanan kami. Nagyayayang kumain yung friend ng office mate ko sa amin, at isinama niya si Leo para daw may kausap naman ako. Nagpunta kami sa isang ramen house. Habang nag-uusap ng hapon ang office mate ko at friend niyang assistant coach, nagtatagalog naman kami ni Leo. Tama nga ako, di niya ako naaalala nung high school pa kami. Madami kaming napagkwentuhan na mga throwback namin noong high school hanggang maalala na niya ako, lalo na yung kasama ko daw lagi. He was referring siguro to Mimi. I told him na more than five years na ding wala akong balita sa best friend ko. Nang ihatid ako ni Leo sa apartment ko, alam ko nang may something magical para sa aming dalawa. The way he treated me, the way he looks at me, yung mga pisil niya sa palad ko. We know na hindi pa yon ang huling pagkikita namin. Ako naman parang di pa rin makapaniwala na ang dating tinitilian namin ni Mimi at kadaupang palad ko na. Habang nagbibihis ako ay biglang may nabasag sa bathroom ko. Nang tignan ko yung salamin ko pala, baka nahulog or nahanginan kaya bumagsak. Nang paidlip na ako, bigla namang bumukas ang T V ko, nabigla ako. Dahil wala namang nag-on, hindi ko na lang pinansin, hanggang sa antukin ako, pero bigla namang tumunog ang alarm ko. Nagtaka ako dahil five A M pa nakaset iyon. Pero one A M pa lang ay tumunog na. Nasira ang antok ko. Kaya naisipan kong manood ng Netflix. Korean drama ang pinapanood ko, pero bigla na lang nalipat sa horror movie na mayroong possession ng spirit ang dim. Napatalon ako mula sa sofa sa pagkabigla. Pinatay ko ang T V at humiga sa kama at nagtalukbong ng kumot. Doon na ako natakot. Tinawagan ko si Leo, sabi ko may multo sa apartment ko. Agad naman siyang dumating at niyaya niya ako sa labas. Nagkape kami kahit madaling araw na. Pinayuhan niya akong mag-relax. Baka guni-guni ko lang ang lahat. Hanggang sa niyaya na lang ako ni Leo sa apartment niya. Noong una parang atubili ako, pero dahil na rin sa takot ko sa place ko, minabuti ko nang tumuloy sa kanya. Mabait si Leo at hindi sinamantala ang pagkakataong iyon. Pinag-usapan namin ang nangyari sa akin kanina. Ngayon ko lang naranasan iyon sa tanang buhay ko. Nagsimula noong ihatid niya ako sa apartment ko.
Marami kaming mga haka-haka na ang iba ay pinagtawanan na lang namin. Sabi ko, baka may sobrang loyal fan siyang Haponesa na nagpakamatay kaya ako minumulto. Nagsiselos. Sabi niya, dati daw noong nasa Pinas siya at naglalaro sa isang lokal na liga, madami nga raw siyang fans na nagmi-message sa social media niya lalo na sa F B at Instagram. Pero hindi na lang niya pinapansin ito. Pero ang isa raw na tumatak sa utak niya ay ang isang message ng fan niya na nagbabala sa kanya na magpapakamatay kapag di niya sinagot ang message nito. Nawirduhan daw si Leo sa message na yon at nirestrict nito ang profile ng fan na yon. More than one year na raw nangyari yun at mula nung lumipat siya sa Japan at wala na siyang na-receive na strange messages sa iba pang fan. Na-curious ako, kaya I asked him if nasa F B outbox pa ba niya ang message na yon ng fan niyang obsessed sa kanya. Agad namang ipinakita ni Leo ang message na yon. Nabigla ako. Yung profile ng nag-message. Pamilyar. Nasa friends list ko sa F B. Walang iba kundi si Mimi. Pareho ng profile pic. Ipinakita ko kay Leo. Inactive na si Mimi for more than five years sa akin, pero active pa sa kanya more than a year ago. So it means talagang kinalimutan at dinedma ni Mimi ang mga messages ko. Baka restricted or block ang mga messages ko sa kanya, kaya wala siyang reply. Na-explain ko kay Leo na nung mga high school pa man, fan na niya kaming dalawa, pero di ko in-expect na hanggang ganun kalala ang paghanga ni Mimi sa kanya, after high school. Pinabasa pa ni Leo ang mga past messages ni Mimi sa kanya na hindi niya minsan nire-replyan. Grabe ang pagkabaliw ni Mimi kay Leo. Ibang klase. Hindi ko akalain na magagawa ito ng kaibigan kong mahiyain, kimi at masyadong prim and proper. Sa tagal naming magkaibigan, hindi ko pa pala lubusang kilala si Mimi. Sabi ni Leo, na posible kayang namatay na si Mimi at siya ang nagmulto sa akin kanina. Kaya lang nangyari o kanina, dahil kanina lang din kami nagkakilala ni Leo. Baka nga. Pero patay na ba talaga si Mimi? Walang kumpirmasyon sa F B niya na matagal na rin siyang walang post mahigit limang taon na. Wala rin kaming common friends. Ang parents niya ay di na rin active sa F B. Iisa lang ang naisip ko na baka meron pang koneksyon sa kanya. Si Yaya Karing.
Caridad Ravena ang real name ni Yaya Karing. Nakita ko naman agad ang F B niya. Ewan ko ba kung bakit nawala sa isip ko na i-add ko si Yaya Karing before. Siguro ay dahil na rin sa hindi siya friend ni Mimi sa F B noong time na yon. Nasa probinsya na pala namamalagi si Yaya Karing at nag-aalaga ng mga apo niya. Sabi ko uwi ako at dadalaw sa kanya sa weekend. Sumama naman sa akin si Leo dahil off-season na ng liga nila at umuwi rin naman siya ng Pinas every weekend. Diretso kami sa Roxas City, kina Yaya Karing. Nalaman ko na totoong namatay na pala si Mimi isang taon na ang nakaraan. Nagtagal pa naman ang buhay nito kahit may leukemia, actually nauna pang pumanaw ang magulang nito. Hindi daw leukemia ang dahilan ng pagpanaw ni Mimi. Nagpakamatay daw ito sa depresyon.